For today's video, tingnan si Guido na nakatitig ni Amay ang pusa na kapitbahay niya. Ano nga ba ang kahulugan ng isang pusa na nakatitig sa isang bisitang pusa na pumasok sa bahay ng kaniyang tagapag-alaga? Yan ang ating alamin. Kapag ang isang pusa ay nakatitig sa isang bisitang pusa na pumasok sa bahay ng kaniyang tagapag-alaga, maaaring may iba't ibang kahulugan ito depende sa kilos ng katawan at ekspresyon ng mukha ng pusa. Number one, pagmamasid at pagtatasa. Karaniwan, kapag may bagong hayop sa kanilang teritoryo, ang isang pusa ay magmamasid muna bago kumilos. Tinitingnan nito kung ang bisitang pusa ay isang banta o hindi. Number two, territorial na reaksyon. Kung ang nakatitig na pusa ay tahimik ngunit alerto, posibleng ipinapakita niya na siya ang may-ari ng lugar at sinusuri kung kailangan niyang ipagtanggol ito. Number three, interesado o nagtataka. Kung ang pusa ay hindi mukhang galit o hindi naglalabas ng tunog na nagbabadya ng tensyon, maaaring interesado lang siya sa bagong pusa at nag-aalangan kung ito ay kaibigan o kaaway. At number four, pagpapakita ng dominance. Minsan, ang pagtitig ay isang paraan ng pagpapakita ng dominance sa ibang pusa, lalo na kung hindi siya unang nagbaba ng tingin. Paki-like, follow and share kung nagustuhan mo ang video na ito. Maraming salamat!